Patuloy po pinag-iingat ng Phivolcs ang mga lugar na malapit sa Taal Volcano dahil pa rin sa banta ng volcanic smog o vog. Ayon kay Phivolcs Director Doctor Teresito Bacolcol, naglalabas pa rin kasi ng uh, sulfur dioxide o asupre ang bulkan. Nitong nakaraang Huwebes, umabot na sa mahigit apat na libong toneladang asupre ang inilabas ng bulkan, mas mataas kumpara sa mahigit isang libong tonelada na inilabas nitong mga nakaraang araw. Muli ring nilinaw ng Phivolcs na hindi basehan ang vog upang itaas sa Alert Level two ang Bulkang Taal. Samantala, wala nang smog na bumalot sa malaking bahagi ng Metro Manila nitong nakaraang linggo. Sinabi po ni Bacolcol, malaking tulong ang naranasang mga pag-ulan para po ma-disperse ang smog.
Yung vog naman sa Taal Volcano until when? For as long as Taal Volcano is uh, spewing out sulfur dioxide, the threat of vog is always there. It will be a recurring threat. Now, hanggang kailan siya mag-spew out ng sulfur dioxide? Prior to the twenty twenty eruption, wala pong sulfur dioxide yung Taal Volcano. So, only to, only after the twenty twenty eruption that uh, it uh, spewed out sulfur dioxide in great quantities. And hanggang kailan, uh, mahirap po natin sabihin.